So yun mga kalbo, biglaan nakasama tayo sa rides nila roaddy. So pupunta tayo ng Sorsogon at makakasama natin si James TV, Richard, One Trip, Tulong, Dodi, roaddy, Nino Iloski, mikomoto in the house.
Sa wakas, idol, makasama kita.
Yun oh. Makakasama tayo sa kanya lang. Big rides! So Bicol. Kasama natin si Choi. Kasama natin si Madam Charles. Shout out bro. Kita-kits sa Bicol. So yun mga kalbo, nandito kami sa may Pagsanjan. Pahinga lang ng konti tapos sibat na agad. Pangalawang pahinga. Time check, 1:14. Dito na kami sa may Tayabas. So tatagos na kami papuntang Pagbilao. Overhead. Oo.
Meron yung parang lulubog na
Okay na.
Ito yung pampatanggal ng antok.
Antok.
Oo.
Wala pa tayo sa ano, no, sa Arco.
Wala pa. Malapit na.
Malapit na tayo sa Arco. So yun, power nap muna mga kasama natin. So kami magtataho muna. Bagsak. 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 Bagsak.
Ako di ako nag-ano pre, kasi pag inaantok ako, ay pag natutulog, mas lalong inaantok ako. Kaya pag ganitong ano, hindi na ako nagpapahinga.
Hindi ka na nagpapahinga.
Para pagdating na sa location, doon ako papahinga. Para isang ano na lang, isang tulugan.
So yun guys, medyo parehas kami ng mindset ni JC. Welcome to Bicolandia. Pre, tignan mo yung ano, kaha mo, nagkalas-kalas pre oh. <laughs> Barag mo. Kukain muna tayo ni ate. Welcome to the Lubak-Lubak. Guys, hawang-hawa na talaga ako sa motor ko guys. Ano? Grabe lubak pre! Mahigit 200 lubak na ako. Sa toyo oh.
Tubig ko, di
Kahit dito naman Panaga.
Kita ko na. Dito tayo dulo ng Mayon. Uy! Guys, nandito tayo sa Ligao City sa may Jollibee. Kakain muna kami. Gutom na eh. Ayun mga kalbo, magde-date muna kami ni JC. Ni One Trip.
Love you, pare.
Konti na lang, malapit na tayo.
Basic.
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 Solid! Tangina! Oh! Wow! Ang ganda! Grabe! Nakikita ko lang sa libro, nakikita ko na ng dalawang mga mata ko. Ito nga pala yung Mayon volcano na nakikita ko lang sa libro. Ngayon, natatanaw ko na siya. Sobrang ganda. Ano pare?
Sobrang ganda!
Ay, lapit kayo din sa ko!
Sobrang ganda!
Sobrang solid!
Naniniwala talaga may Jesus eh.
Totoo may Jesus! Grabe guys, oh. Solid mga kalbo, oh. Lapit pa tayo. Uy, grabe naman si Miko. Miko, pababa pre, oh. May pababa na may tubig. Uy, grabe, grabe si Miko, oh. Grabe, oh. Tapos makikita mo yung mayon, oh. Ang lupit. Ito, kita mo yung mayon, no? Woohoo!
Dito tayo dagat mamaya. May dagat aware doon eh.
Doon na tayo mag-book. Doon na tayo mag ano, tulog.
So yun mga kalbo, nandito na tayo sa Bulusan. So nandito tayo sa kaibigan ni Dems. Dito to, diyan tayo tutuloy. So maraming maraming salamat po sa pagpapatuloy sa amin. Solid.